Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa dapat na gagawin, dahil kung maingat sa dapat gagawin, ay pamilya ang makikinabang at kayang makaunlad sa pamumuhay, at pag nasabi ay gagawin pilit na tutuparin, ayaw nang napapahiya sa mga kausap, naninugurado sa mga sinasabi at ginawa, para hindi mapasok sa problema, ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan at okrayan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-four, number twenty-two at number thirty. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang na may kahabaan ng pasensya, pero pag nagalit ay pwedeng makapagsalita ng dapat na sabihin, sa trabaho ay matyaga para makaipon magmaayos na pera, at kung mga kalokohan sa pagkita ng pera, at hindi papatol may takot na mabalikan ng kamalasan, may isipang matalino at pag nagsasalita ng may katwiran, hindi nagtitiwala kagad at mapanuri sa lahat ng nakikita at ginawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number fifteen, number thirty-four at number seventeen. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mapagbigay at masinop sa trabaho para sa ikakaganda ng mga gawain, mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, at ayaw ng mga usapang may kay-abangan at salitang pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain at walang madidinig na pagmumura ang gusto sa tahanan, sa trabaho ay hindi nag-aapura ng makakaiwas sa mga problema, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nineteen, number twenty-six at number forty. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi magbibigay ng pagtitiwala kagad, at talagang mapanuri sa kausap, at dapat na gagawin ayaw ng maraming usap-usapan. Sa tahanan ang ay laging may pagkakaunawaan. Ang gusto para walang aalis na positive energy sa bahay, may isipang laging wise kung sa paggawa at may mapanuring mata, nang laging may positive energy ng swerte at pag-unlad sa ikakabuhayang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Kung sa pagseselos ay wala sa isipan ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-five, number thirty at number twenty-two. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw at hindi makukuha sa mga pakiusapan, pero may mahaba ding pasensya para sa matahimik na araw ang gusto, at hindi kayang mapaglakuan, matalino at may wise na kaisipan. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, ayaw ng mga usapang kahambugan at tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number fourteen, at number thirty-six at number twenty-three. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at may malakas isipan na matalino. Para sa mga gawain ang nasa isipan, pagmasipag ay kayang makaunlad ng ikakabuhay, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, laging maingat sa pagtitiwala kagad, may maselang ugali at kung sa mga gawain at laging pinaplano ang gagawin sa lahat ng oras, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty, number twenty-four at number eight.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling pag may sinabi ay gagawin, kahit pa may kahirapan dahil nasabi na niya, at kung sa trabaho ay maasahan masipag at laging inuuna na maging maayos, ang bawat gagawin hindi kayang makuha ng suhol, maingat sa sinasabi at ginagawa para walang masaktan na ibang tao, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number thirty-four at number twenty-nine. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maingat na mapanuri ang isipan at madisiplina dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, sa mga gagawin ay masipag ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, masipag ayaw ng palakasan sa trabaho, at maaruga sa pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, at may maselang ugali na mas gusto ang amang trabaho ng matahimik, maaruga sa magulang handa laging makatulong, sa pag-ibig ay wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty, number seventeen at number twenty-one. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matiyagang ugali sa mga dapat na gagawin, dahil nasa isapan nasa matiyagang tao at masipag ay hindi magigipit sa pamumuhay, may masipag na ugali na mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at hindi kayang basta maloloko, may matalinong isapan, na malakas ang pakiramdam, laging naninigurado sa sinasabi at gagawin dahil para makaiwas sa problema, ayaw ng usapang paligoy-ligoy at kaberdehan, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-eight, number seventeen at number thirty-six.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali para sa ikakaganda ng trabaho, at kung masasaling mo ang pride ay hindi basta magsesawalang kibo kaya ipaglaban ang sarili. Sa tahanan ng gusto ay may masayang mga usapan, at may mahabang pasensya sa trabaho para maging maayos ang gagawin, at ayaw ng usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, nagtatabi ng ekstrang ginang pera para maitutulong sa magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-one, number thirty-four at number twenty. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi kagad magtitiwala, laging naninigurado, at may wise na isipan na may katapangan, kaya ayaw ng mga usapang mahaba at may kaiabangan, hindi basta mapapakiusapan, may paninindigan sa mga ginagawa, at maaruga sa pagkain ng pamilya para laging maayos ang kalusugan, may kahandaan makatulong sa magulang at mga kapatid, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number fifteen, number thirty-two at number twenty-two. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina ang ugali at hindi makukuha sa suhulan ay pakiusapan, at laging mas gusto ang makatapos ng mga ginawa, maingat sa mga sinasabi at ginagawa, at kayang maging matapang pag nasa tamang katwiran, at sa perang kinikita ang gustong pera ay pinaghihirapan, may mapanuring mata at isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fourteen, number thirty at number twenty-two.